Mama, I want my new daddy to be a police.
Yes. Oh, you want a new police dada? Why?
Because there's something bad here.
Okay.
Hello at welcome back sa aking channel. Si Pokwang ay nagbahagi ng isang nakakatuwang video ni Malia O'Brien sa kanyang Instagram stories. Sinabi ng kanyang anak sa kanyang ina na gusto niya ang kanyang bagong tatay daw ay pulis. Tinanong naman ni Pokwang ang kanyang anak kung bakit at si Malia naman ay sinubukang magpaliwanag. Matapos nito, tinanong ni Malia ang kanyang ina kung pwede ba niyang halikan ang kanyang bagong dada sa kamera. At hinayaan lamang siya ni Pokwang. Siguradong matutuwa kayo sa video na ito. Kung bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Mama, I want my new daddy to be a police.
Yes. Oh, you want a new police dada? Why?
Because there's something bad here.
Okay. So you want a new police dada?
Yes.
Okay.
Can I kiss him, please, in the camera?
Kiss for who?
My new dada.
Okay.
Yes, I had it just now.
<laughs>